Aries, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing magpatuloy ka sa pagiging handang tumulong sa iba sa abot ng iyong makakaya. Ang simpleng kabutihang loob mo ay magdadala ng swerte sa iyong landas, lalo na sa mga proyektong sisimulan mo. Tandaan, ang pagtulong sa kapwa ay nagiging daan upang bumalik ang biyaya sa iyo ng doble. Pagdating sa pera, pinapaalala ng gabay na magsimula kang mag-ipon kahit maliit na halaga. Ang bawat barya ay mahalaga dahil maaaring dumating ang biglaang oportunidad sa negosyo. Ang pagiging handa ay magpapadali ng tagumpay sa iyong mga plano. Magtiwala ka na ang pagsisikap ay magbubunga ng maganda. Sa pangkalahatan, ang payo ng kalikasan at mga bituin ay gawin mo ang iyong mga layunin kahit sa maliliit na hakbang. Ang bawat maliit na aksyon ay nagbubuo ng mas malaking tagumpay sa paglipas ng panahon. Panatilihin ang iyong determinasyon at huwag matakot sa pagbabago. Taurus, ang pinapahiwatig, ngayong araw, ang tamang panahon upang kausapin ang mga taong mahalaga sa iyo. Ang enerhiya ng swerte ay nasa iyong paligid, kaya samantalahin mo ito upang linawin ang anumang hindi pagkakaunawaan o upang magplano ng mga bagong hakbang para sa kinabukasan. Gayunpaman, mag-ingat ka sa mga taong may mapupungay na mata na maaaring magdala ng tukso sa iyong buhay, lalo na pagdating sa pera o pag-ibig. Ang pagiging maingat ay mahalaga upang maiwasan ang mga posibleng problema. Sa usaping pag-ibig, tandaan na ang mabilis na pagsasalita ay maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan. Maging kalmado at mapanuri sa iyong mga salita. Ang tamang pakikitungo ay magbibigay daan sa mas maayos na relasyon at mas malalim na koneksyon sa iyong minamahal. Ang payo ng kalikasan ng sikat ng araw ay gawin mo ang iyong mga layunin kahit sa simpleng paraan. Ang bawat hakbang na may kasamang pagmumuni-muni at malasakit ay nagbubunga ng mas maayos na resulta. Panatilihin ang pagiging positibo at tiwala sa iyong kakayahan.
Gemini, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing kung hindi mo gusto ang isang bagay o tao, mas mabuting lumayo ka na muna sa kanila. Ang pagdistansya ay makatutulong upang mapanatili mo ang iyong kapayapaan ng isip. Huwag mong hayaan na ang hindi kanais-nais na mga sitwasyon ay magdulot ng negatibong epekto sa iyong emosyon at enerhiya. Pagdating sa trabaho, iwasan mong magpaapekto sa inggit. Ang inggit ay magbubulid lamang sa iyo sa katamaran at kakulangan ng pokus sa iyong mga gawain. Magtuon ka sa sarili mong pag-unlad at hayaang ang iyong tagumpay ay maging inspirasyon sa iba. Ang pagsusumikap at pagiging positibo ay magdadala ng mas magagandang oportunidad sa iyong landas. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin ay gawin mo ang iyong mga gawain kahit sa mga simpleng hakbang, hindi kailangang magmadali. Ang mahalaga ay ang pagiging totoo sa iyong mga intensyon, panatilihin ang iyong dedikasyon at magpatuloy sa paggawa ng tama kahit gaano kaliit ang resulta sa simula. Cancer, ang pahiwatig na bigay ng mga bituin para sa iyo ngayong araw ay pagpapasensya at pagtitimpi. Sa trabaho, kinakailangan mong maging mahinahon at iwasan ang magpaapekto sa anumang negatibong pakiramdam. Ang determinasyon ang iyong magiging sandata upang mapanatili ang maayos na daloy ng araw. Huwag hayaang madaig ka ng stress. Sa halip, gawing pagkakataon ito upang patunayan ang iyong kakayahan. Sa usapin ng kita at pakikipagdeal, ipinapayo na umiwas muna sa mga transaksyon. Mas magiging mabunga kung isasama ang isang kapamilya sa anumang negosasyon dahil tila mas buenas kayo bilang isang grupo. Ang koneksyon ng pamilya ang maaaring magdala ng tagumpay sa iyong mga plano. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, gumawa ng simpleng bagay ngunit puno ng kahulugan. Ang kahit maliit na hakbang ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong araw. Leo, ang pahiwatig ng mga gabay ng sikat ng araw ay ipakita ang iyong kakayahan sa trabaho. Mas makabubuti kung magiging tahimik at kalmado ka sa pagtatrabaho, ngunit siguraduhing magpapakita ng kahusayan sa iyong ginagawa. Ang iyong pagtuon at pagkamalikhain ang magdadala ng tagumpay.
Sa pag-ibig, ay hayaan mo ang iyong minamahal na magpahayag ng kanyang nararamdaman, bigyan siya ng espasyo upang mas maunawaan mo ang kanyang pananaw. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay magpapalakas ng inyong relasyon ngayong araw. Payo ng mga bituin, huwag magmadali. Ang paggawa ng mahinahon at tapat ay magdadala ng mas maayos na resulta sa iyong layunin. Virgo, ang pahiwatig ng mga bituin ay ukol sa pagtulong at pagbibigay ng suporta sa iyong pamilya. Kung may pagkakataon, tumulong sa mga kapatid at magulang. Ito ay magdadala ng kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Iwasan muna ang mga transaksyong malayo o may kinalaman sa kamag-anak. Maaring ito'y magdulot lamang ng gastos o stress. Mas mabuting ituon ang pansin sa mga bagay na mas malapit sa iyong puso at tahanan.
Sa trabaho, siguraduhing doblehin ang pag-iingat sa mga ginagawa. Ang pagiging maingat ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali. Maglaan ng oras upang suriin ang bawat detalye ng iyong mga gawain. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gawin ang mga simpleng bagay na may halaga. Hindi kinakailangan ng malaking hakbang upang marating ang layunin, ang mahalaga ay ang bawat galaw ay sinamahan ng tamang layunin at disiplina.
Libra, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ay nagsasabi na mahalaga ang pagiging tapat sa pagpapahayag ng nararamdaman, lalo na kung may galit, ngunit tiyakin na ang iyong mga salita ay maingat at hindi nakakasakit sa iba, upang maging pagkakataon ang sitwasyon na sila ay matuto at magbago. Sa mga transaksyon, maging mapanuri at magmasid ng maigi upang maiwasan ang pagkatalo o pagkakamali. Sa trabaho, mas mainam na kumilos ng tahimik ngunit epektibo, iwasan ang masyadong maraming salita at tiyakin na ang bawat aksyon ay nagmumula sa maingat na pag-iisip. Mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng gulo o hindi kanais-nais na usapan. Panatilihin ang disiplina at pokus upang mapanatili ang magandang reputasyon. Scorpio, sa pag-ibig, ang pahiwatig ay hayaan mo munang magsalita ng malaya ang iyong minamahal, makinig sa kanyang mga ideya at opinyon bago ka magbigay ng iyong saloobin. Maaaring may mga mungkahi siyang makakatulong sa inyo bilang magkapareha, sa halip na agad tumutol, subukang unawain ang kanyang pananaw at magbigay ng suporta.
Kung may transaksyon o plano na kailangang gawin sa malayo, mainam na isama ang mga anak upang maging mas maayos ang proseso at masiguro ang kanilang kaligtasan at kasiyahan. Sa trabaho, huwag nang maghintay pa upang ipakita ang iyong galing, maging masipag at patuloy na magpakita ng dedikasyon sa iyong mga gawain. Ang tagumpay ay nakasalalay sa iyong kasipagan at kakayahang mag-isip ng bago at epektibong paraan. Huwag hayaang mapalampas ang mga pagkakataon. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ang bawat desisyon, maliit man o malaki, ay gawin ng may buong puso at determinasyon. Sagittarius, ang mga pahiwatig ay nagmumungkahi na mas mabuting samahan ang iyong mga kapamilya, lalo na kung may mahahalagang transaksyon o plano. Ang iyong presensya ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa kanila, at mas maganda kung magtulungan upang masiguro ang tagumpay ng mga layunin. Sa mga usapan ng magulang, huwag kaligtaan ang kanilang mga payo o paalala. Ang kanilang mga salita ay puno ng karanasan at pagmamahal na maaaring maging gabay sa mga desisyon mo sa buhay. Sa trabaho, iwasan muna ang labis na pakikisama sa mga kasamahan para sa mga good times. Mas mainam na mag-pokus sa mga gawain at tiyaking natutupad mo ang iyong mga responsibilidad. Ang disiplina at dedikasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ang iyong mga layunin ay makakamit kung magbibigay ka ng oras at lakas sa tamang bagay. Pagtuunan ng pansin ang mga dapat unahin. Capricorn, ang mga pahiwatig ng mga bituin ay nagpapakita ng mahalagang panawagan. Kung may kailangan kang kausapin, huwag nang ipagpaliban. Ang iyong paglapit ay maaaring magdala ng mga impormasyon o oportunidad na magpapabuti sa iyong kalagayan. Maging bukas sa pakikinig at alamin ang mga detalyeng maaaring maging daan sa tagumpay. Kung ikaw ay may deal na may kaugnayan sa pera, tandaan na ang pagiging maingat ay susi sa tagumpay. Huwag magpadalos-dalos at siguruhing malinaw ang mga kasunduan upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aberya. Ang iyong diskarte at pagsusumikap ang magbubukas ng pinto sa mas magandang kinabukasan.
Pagdating sa pag-ibig, mag-ingat sa mga salitang binibitawan, ang mga pangako ay dapat timbangin ng maigi bago sabihin upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Maglaan ng oras upang intindihin ang damdamin ng iyong mahal at magpakita ng paggalang sa kanyang mga nararamdaman. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, kahit maiksi ang iyong gagawin, tiyakin na ito'y may saysay at puno ng katapatan. Ang maliliit na hakbang ay maaaring magbunga ng malalaking tagumpay. Aquarius, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing kung may nais kang simulan na alam mong makatutulong sa iyong buhay, huwag mag-atubili, isagawa ito ng dahan-dahan, ng may maingat na pagpaplano, upang masigurong makakamtan ang tagumpay. Huwag magmadali, dahil ang tiyaga at tamang panahon ang magdadala ng resulta. Pagdating sa pera, ugaliing mag-ipon at huwag kalimutang bigyan ng suporta ang iyong magulang o pamilya. Gayunpaman, mag-ingat sa mga usaping pinansyal, lalo na kung may kinalaman ito sa mga kaibigan. Huwag hayaang magamit ang tiwala mo para sa pansariling interes ng iba. Sa trabaho, iwasang magpaapekto sa inggit. Ang negatibong emosyon na ito ay maaaring magdulot ng katamaran at pagkukulang sa iyong ginagawa. Ituon ang iyong atensyon sa sariling pag-unlad at huwag ikumpara ang sarili sa iba. Ang iyong pagsusumikap ay magdadala ng biyaya sa tamang oras. Payo ng kalikasan ng mga bituin, kahit maiksi ang iyong gawin, tiyakin mong puno ito ng dedikasyon. Ang mga simpleng gawain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago kung gagawin ng may buong puso. Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin para sa iyo ay simple ngunit makapangyarihan. Mag-ipon ng mag-ipon kahit sa maliit na halaga, sa tamang panahon, ang iyong naipon ay maaaring magamit sa biglaang pagkakataon para sa negosyo o iba pang pangangailangan. Ang pagiging handa ay magbibigay ng kakayahan mong tumulong sa iyong anak o pamilya, lalo na kung sila'y may sariling mga responsibilidad. Pagdating sa mga pangarap ng kapamilya, mas makakabuting suportahan muna sila.
Iwasang magbigay ng pagtutol nang hindi nauunawaan ang kanilang layunin. Ang iyong pag-unawa at suporta ay magbibigay inspirasyon sa kanila na mas maging matagumpay sa usaping pagmamahalan. Pair alin ang mas malalim na pag-unawa, huwag basta magselos o magduda. Sa halip, maging bukas sa komunikasyon at tiyaking ang inyong relasyon ay puno ng tiwala at pagmamahal. Payo ng kalikasan ng mga bituin, kahit maiksi ang iyong gagawin, gawin mo ito ng may puso. Ang maliit na pagkilos ay maaaring magdulot ng malaking epekto kung ito'y ginawa ng tapat at may layunin.